Ito yung Santa Fe Public Market. Oh, may ano pala dyan, no? Divine Mercy Chapel. Ah, Mountain of Mercy, oh. Tapos may simbahan dyan.
Head west.
two hundred twenty-four kilometers mula dito Santa Fe, Nueva Vizcaya, pabalik ng Taguig City, mga sangkay. six hours and thirty-nine minutes mula dito sa kinaroroonan ko, mga sangkay. Dito sa may Divine Mercy Chapel, mga sangkay, Mountain of Mercy. Dito sa Santa Fe, Nueva Vizcaya.
Titingnan ko kung kakayanin ng katawan ko, kakaya na makauwi ng Taguig ng walang stopover. Pero kung hindi naman kayanin, baka dyan na lang kami magpalipas ng gabi kung saan saan kami abutan mga sangkay. Yan. Kasi ang haba ng biyahe mga sangkay, ang haba ng biyahe namin. Umalis kami ng Taguig City kanina madaling araw, alas tres trenta ganon. Tapos uh, biniyahe namin yung tawag nito hanggang Pangasinan, San Nicolas mga sangkay, San Nicolas, Pangasinan. Ganon kahaba yung biyahe namin. Pagdating namin dyan sa Malico Viewpoint, diniretso na namin yung Nueva Vizcaya Santa Fe Road. Pagkababa namin dyan sa kabundukan ng Malico at Santa Fe mga sangkay, yun nga, bumungad sa amin yung sa Santa Fe, bayan ng Santa Fe. Galing sa Pangasinan, Nueva Vizcaya Road mga sangkay, yung kabundukan dyan, Mountain Pass. Papasok na tayo ng Nueva Ecija mga sangkay, oh. Nueva Ecija na, oh. Boundary ito ng Nueva Ecija saka Nueva Vizcaya mga sangkay. Talavera Watershed Forest Reserve. Siraan pala yun. Ano ba yan? Ang ganda na. <laughs> Sira yung kalsada dito ah. Pastilan. Pambihira naman ito yung bumungad oh, mula Cagayan Valley Highway. Pero doon lang, maikli lang naman ito. Medyo okay-okay na naman yung kalsada. Pero sa kabilang side ng entrada ng Nueva Ecija, okay. Yun. Maganda yung kalsada doon eh. Ayun oh, Talavera ito eh. Nakasulat doon Talavera, Talavera Mountain Reserve.
Dito, kabaliktaran sa Maharlika Highway mga sangkay. Tinitingala ko yung mga bundok eh. Samantalang yung doon sa dinaanan namin kanina, tinitingnan namin mula sa taas. Pababa yung mga bundok, yung mga tuktok ng punong kahoy yung nakikita namin mula sa taas mga sangkay. Pababa naman to mga sangkay. Kasi mula doon sa Santa Fe kanina, paahon. Ito naman, pababa na. Uy, may tunnel dito na maliit lang ah. Wow. Anong tawag nito? Ah, hindi. Rock shade. Rock shade siya. Parang may nakikita ko nito sa Baguio ah. Rock shade oh. Ganda. Para di katamaan dyan ng mga bato na bumabagsak mula sa taas ng bundok. Wow! Kita nyo yan mga sangkay oh. Parang drawing lang oh. Nasa kanan na yan oh. Against the light lang eh. Pababa tayo mga sangkay. San Jose City daw. San Jose City, Nueva Ecija. Oh, ganda pa rin pala dito. Ayan oh, kabundukan. Nakikita nyo yan, puro kabundukan yan. Ganda ng biyahe ko ngayon. Kabaliktaran nito ng side ng Nueva Ecija eh. Kasi kanina yung nanggaling kami, pumasok kami doon sa may Gapan, sa may Nueva Ecija, sa may Arco doon. Ano doon eh, puro kapatagan eh. Ngayon naman ito, mula Nueva Vizcaya, Cagayan Valley, mga sangkay. Iba naman, kabundukan naman to. Sa kabila kasi ano eh, puro palayan nadadaanan namin kanina. Puro kapatagan. Diretsuhan ng mga daan. Ito naman, baliktad. Paliko-liko ding daan, no? Pababa ng kapatagan siguro ng Nueva Ecija. Yan, oh, mga sangkay, oh. Bundukan.
Ganda pala dumaan dito. Ang ganda rin ng mga view dito. <laughs> Solid ah. Kanina yung view mula dun sa tuktok ng bundok pababa. Ito naman mula dito sa paanan ng mga bundok pataas. Ako, pasiguro tayo dito pag nag-overtake sa mga ganitong sasakyan. Haba niyan. Trailer yan. sixteen pa nga yata. sixteen wheeler. Delikado. Lang. Kailangan dito timing. Kita mo yan. Tatamaan ka pala doon. Dumiretso ako. Lalaki ng mga sasakyan dito. sixteen wheeler. Yan. Mali ako doon. Huwag niyong gagayahin mga sangkay. Dapat nagantay ako. Mountain pass kasi ito eh. Ay, mahirap dito. Nagkakamuntik-muntikan ako dito mga sangkay sa kakulitan ko. Relax, relax. Sa pag-a-attempt na mag-overtake sa malalaking sasakyan na to. Eh, mga kasalubong dito, malalaki rin eh. Kagaya niya, no?
Ganito pala dito. Karamihan pala dito talaga malalaking sasakyan dito ang daan. Nako, kita mo yan, kung nag-overtake ako, pag di ka pagbigyan, nako, durog. Mga ganyan, mga blind. Patience, patience. Sangkay Melmo. Mayayari, ayun, pwede, pwede ito pag ganyan. Yung uh, sanay ang mga dito. Mga ganyan mga riders, mga sanayan dito. Dito yung mga, ano, mga barbarangay ng barbarangay ng Nueva Ecija. Ano kayang bayan nakakasakop dito? Sagana sila sa tubig dito. Tayan yung tubig nila dito. Tingnan niyo mga sangkay. Oh. Tingnan nyo. <laughs> Tingnan niyo mga ano nila dito mga sangkay. Oh. Tingnan niyo yung mga tubig nila dito. Oh. Walang patayan yan. Galing sa bundok. Ayan oh, mga sangkay oh. Oh. Ayan oh. Literal mga sangkay. Literal na ano. Only water. Kuyang! Ano pong barangay ito? Kapintangan? Kapintalan? Anong bayan? Carranglan? Salamat ha. Ayan oh. Walang patayan yung tubig oh. Samantala sa Maynila, ang mahal-mahal ng tubig.
Tarangnan daw, Taranglan. Taranglan ba? At Kapintalan na ano, Nueva Ecija, bayan ng Nueva Ecija. Kita nyo yan mga sangkay, oh. Tinitingala natin ang bundok ito dito sa bahaging ito ng Nueva Ecija. Silip yung langit mga sangkay, oh. Gandang pagmasdan dito yung kabundukan.
Medyo mabilis patakbo natin mga sangkay. Pasensya na. Nandito tayo ng, sa dulo ng Nueva Ecija eh. Galing Cagayan Valley. Taguig pa tayo eh. Kaya medyo mabilis mga sangkay. Ayun, paahon na naman, naramdaman ko. Whew! Higang-higa na yun ah. <laughs> Try ko. <laughs> Delikado. Agoy. Thank you, Lord. Salamat muli kay- sa guardian angel ko. Muntik kami doon. Ay, okay, okay. Relax, relax, Felix. Makakarating din tayo dyan. Magandang kalsada. Plus magandang kabundukan, magandang view. Solid yung rides ko, mga sangkay.
Ang ganda ng kalsada dito. Long vehicle. Long vehicle. Maharlika Highway ito, mga sangkay. Mula Santa Fe, Cagayan Valley, mga sangkay. Hanggang dito sa Nueva Ecija. Pabalik na kami ng Taguig. Hmm, ganda ng kalsada dito. Pasensya na mga sangkay, medyo mabilis tayo. Malayo pa kasi ang Taguig City. Nueva Ecija pa lang to. Ayun. Reduce speed. Okay. Mga ganyan mga signage, sinusunod ko yan. Carranglan. Kasunod, Cabanatuan City. Uy. Cabanatuan City pala yung kasunod dito. Syudad pala yung kasunod na. Ayun yung Carranglan dyan, kakaliwa dyan. Anong arko to? Ay, bridge pala ito, tulay pala ito. Ganda ng view dito mga sangkay, oh. Kahit saan ka dumaan dito sa province ng Nueva Ecija, ha? Pag-gas up muna kami dito, umihi si Missus Carranglan ito eh, bayan ng Carranglan mga sangkay. Sakop ito ng bayan ng Carranglan.
Wala, mag-alas sais na mga sangkay, nabutan na kami ng gabi dito. Nabutan na tayo ng gabi mga sangkay. Nabutan na po tayo ng gabi. Maharlika Highway pa rin ito. Barangay Malasin. Sakop na ito ng San Jose City, Nueva Ecija mga sangkay.
Turn left onto Daisy, then
Pinapakaliwa ako dito eh.
Street.
Pinapakaliwa ako ng ano, Google Map dito. Bakit kaya?